Pwede yung pangkayod ng buko. So, ganyan po kalalabasan yan. Hanggang sa lumitaw yung buto. So, yan guys, sira na yung abrilata namin. Kaya, dito naman tayo. Kutsara lang din ang gagamitin natin. See? Okay na, tapon natin sabaw. Ayan, durugin lang natin para isama natin yan. Ito yung sardinas, ay yung mackerel kanina.
Lalagay natin siya dito. Ito yung Skyflakes, nadurog ko na. Siyempre, lalagyan natin ng paminta. Ayan. Ito na siya. Garlic powder. Onion. Lagyan natin ng asin. Ayan. Para may lasa. Hindi mawawala ang magic sarap. Siyempre, ang itlog. So, parang kulang ang itlog. Kukuha pa ako. Sandali lang. Ayan, nakabalik na tayo. Nakakuha na tayo ng itlog. Dahil kasi maliit ang ating itlog. Itlog kasi siya ng native. Kaya parang kulang ang itlog. Alagang manok ng nanay ko. So, ayan. Harina.
Isa, dalawa. Dalawang kutsarang harina. Tingnan natin yan mamaya-maya. Halu-haluin lang, halu-haluin. Ay, may nalimutan pa pala ako. Meron pala ditong hibi. Nabibili lang to sa tindahan, may stock dito. Isama na natin para talagang upong-upo. Pangatlong kutsarang harina. Yan guys. So, pwede nyo siyang tikman kung okay na sa inyo yung lasa kahit hilaw pa yan. Kulang sa alat. So, dadagdagan natin ng konting asin. Yun ang hinahanap ko, yung alat. Pero lasang-lasa na yung yan. Lasang-lasa na yung ating hibe. Yan siya. Gusto ko pandagdagan ng harina. O, apat na kutsara. Apat na kutsarang harina.
Kay Mark Gerald, kay Manis. Ito na po ang tortang upo. So sa mga bago po dyan na nanonood, please lang po, paki-subscribe na po. At paka, paki-hit na rin po ang bell button natin para lagi kayong update sa ating mga video. Salamat po sa panonood. So, ayan siya guys. Oops, hindi pa luto. Wait lang. Yun. Ayan na siya guys. Tortang upo. So ayan guys. Tinanggal lang natin mantika. At meron tayong gagawin. Hindi ako kontento sa torta lang. So gagawa tayo ng sauce ng ginawa nating torta.
Audio Jungle.
So ayan na. Ayan na natin. Ito na, ilagay natin yung natira kaninang sauce. Natira tayong sauce doon. Sayang yung lasa eh. Lagay muna natin. Bago natin dagdagan ito. Hmm, bango. Lagyan natin ng isang kutsara.
Lagyan natin yung sabaw kanina ng mackerel. So, ayan na nga siya. Lagyan pa natin ng konting tubig. Konti pa.
Dalagita at dalagito. Ayan, tsak na magugustuhan niyo. Lagyan ko lang siya ng ano. Parang mas gusto ko siya may garlic. Oops, sobra na. Garlic. Dahil sumobra na siya sa lapot, dadagdagan ko pa. Hindi pa naman. Lagyan natin sa mahina. Baka isabaw ng dalawang bata to. So, ayan na. Hintayin na natin. So, nakikita nyo yung buo-buo guys. Yan yung laman ng isda at saka natirang upo. Yan o. Yung laman kanina ng mackerel, di ba? Sayang. So, ayan. Saka yan yung mga Skyflakes kanina. So, hindi na natin sinala. Okay lang yan. So, titikman ko na guys. Yan siya oh. Mm. Mm, sarap pa. Parang fish sauce ah. Sarap. Mm. Kahit walang sauce, masarap. Pero mas magugustuhan mga bata may sauce. Dahil isasama nila sa kanin. So, thank you for watching. Mag-subscribe na rin po kayo at saka hit nyo na rin ang bell button natin para lagi kayong update sa ating video. Salamat po. God bless.